Kuya, ilang taon ka na?
At ang apat na bagay na yun ay number 1, ipunin mo ang minimum of 2% ng iyong
Ay, 12. Ay, 11.
11?
income. Number 2, gumawa ka ng budget o plano sa iyong mga gastos.
Anong grade mo na? Okay lang kung tatanungin kita.
Number 3, consider ang weekly spending limit.
Ha? Oo, ako na magbabayad ng pagkain mo.
Hindi, 50 bigyan mo.
Ilan bang binayad mo kanina?
Pinakuha lang po ako ni Mama.
Ha?
Pinakuha ni Mama.
Pero magkano yung binayad mo?
50 na lang, bigyan mo na lang ng 50.
Oo. May tanong ako sa'yo.
Kung masasagot mo.
Ha? Kung masasagot mo. O, mag-hello ka muna sa aking vlog.
Hinggil sa mga bago naming videos.
JIEMARI Forever. Ayan.
Kung masasagot mo lang,
Ah, ito, masasagot niya to. Ano sa English ang Lupang Hinirang?
So, kami na rin, nakalimutan.
Lapit, Dad. Ano na?
kayang-kaya niya yan.
Kayang-kaya mo yan.
Nakalimutan ko, ate.
Ay, hindi. Sagutin mo.
Lupang Hinirang.
Lupang Hinirang.
Lupang Nakalimutan ko, ate.
Oh. Nakalimutan niya. Pero okay lang. Ilang taon ka na? Ulit?
16. Ay, 12. Ay, 11.
<laughs> Oh, eto. May 50 pesos ka pa rin.
Thank you po.
Yes. Para follow nyo.
Follow na kayo. <clears throat>
Oh, di ba? O, galingan mo ha.
Ano po yung pangalan ng vlog?
Ah, JIEMARI Forever. Popost ko.